Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Para sa mga Aries, ang Oktubre ay magdadala ng mga bagong oportunidad sa iyong career at personal na buhay. Ang iyong natural na pagiging maasahan at pagiging palaban ay tutulong sa iyo na masungkit ang mga pagkakataong darating. Maging bukas sa mga bagong proyekto at ideya na maaaring magtulak sa iyo na lumabas sa iyong comfort zone. Tandaan na huwag masyadong ma-pressure, mahalaga ring alagaan ang iyong sarili upang makapagpatuloy kang magtagumpay sa mga plano mo. Sa aspeto ng iyong personal na buhay, maaaring makaramdam ka ng pangangailangang makipag-ugnayan sa iyong mga mahal sa buhay. Ang pagpapalalim ng relasyon sa kanila ay magbibigay ng kasiyahan at katiwasayan. Gayun din, maglaan ng oras upang mas kilalanin ang sarili at ang iyong mga hangarin. Ang pagmuni-muni at pagtutok sa iyong emosyonal na kalusugan ay magbibigay sa iyo ng malinaw na direksyon at mas matibay na pundasyon para sa hinaharap. Taurus. Ang Oktubre ay maaaring magdala ng pagbabago para sa mga Taurus, lalo na sa larangan ng trabaho at personal na relasyon. Maaari kang harapin ang mga hindi inaasahang sitwasyon na maghahatid ng paglago at pag-unlad. Manatiling kalmado at tingnan ito bilang isang pagkakataon upang mag-adapt at umunlad. Ang iyong likas na determinasyon at praktikalidad ay magiging gabay mo sa paggawa ng tamang desisyon. Pagdating sa iyong personal na buhay, ang Oktubre ay maaaring mag-alok ng mas maraming oras para sa pagpapalakas ng mga relasyon. Maglaan ng oras upang makasama ang iyong mga mahal sa buhay at makinig sa kanilang mga pangangailangan at hinaing. Sa parehong paraan, ipahayag din ang iyong mga damdamin at ipakita ang iyong suporta sa kanila. Ang pagbibigay pansin sa mga detalye at pangangailangan ng bawat isa ay magpapatibay sa inyong relasyon.
Gemini, sa buwan na ito, maaari kang makaramdam ng inspirasyon upang ilunsad ang mga ideya na matagal mo nang iniisip. Huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa mga taong makakatulong sa iyong mga layunin, lalo na't mahalaga ang networking sa panahong ito. Sa aspeto ng iyong personal na buhay, maaaring kailanganin mong bigyang pansin ang iyong mga relasyon. Ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon at pagiging tapat sa iyong mga mahal sa buhay ay magdudulot ng mas malalim na koneksyon. Gayun din, maglaan ng oras para sa sarili upang maiwasan ang sobrang pagkabahala at magpatuloy sa balanseng pamumuhay. Ang iyong mental na kalusugan ay mahalaga upang manatiling masaya at matatag. Cancer. Ang Oktubre ay magbibigay sa mga Cancer ng bagong perspektibo pagdating sa trabaho at personal na relasyon. Maaaring may mga pagbabago na magtutulak sa iyo upang mag-adjust at magplano ng panibagong landas. Huwag mag-alinlangan sa paglabas sa iyong comfort zone. Ang mga bagong oportunidad ay maaaring magdala ng mas malaking kasiyahan at tagumpay. Sa personal na aspeto, maaaring makaramdam ka ng mas malalim na pangangailangan para sa emosyonal na koneksyon. Gumugol ng oras kasama ang iyong pamilya o mga kaibigan upang makaramdam ng suporta at pagmamahal. Maglaan din ng oras para sa mga simpleng gawain na magbibigay sa iyo ng kasiyahan, tulad ng pagluluto o pag-aalaga sa halaman. Ang mga simpleng bagay na ito ay makakatulong sa iyong pakiramdam na grounded at masaya. Leo. Ang Oktubre ay magbibigay sa mga Leo ng inspirasyon upang ipakita ang kanilang likas na liderato at lakas. Maaring ikaw ang maging gabay para sa mga nasa paligid mo, lalo na sa trabaho. Tanggapin ang iyong tungkulin at huwag matakot na magbigay ng mga ideya at solusyon. Sa pamamagitan ng pagiging bukas at tapat, magagawa mong palakasin ang iyong reputasyon at magtatag ng mas matibay na koneksyon. Sa aspeto ng iyong personal na buhay, maaaring magdala ang buwan na ito ng pagnanais na magsaya at mag-relax kasama ang mga kaibigan o pamilya. Maglaan ng oras para sa mga simpleng kasiyahan at subukang bawasan ang mga alalahanin tungkol sa trabaho. Ang pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng trabaho at personal na buhay ay magbibigay sa iyo ng lakas at inspirasyon upang magpatuloy sa iyong landas ng mas sigla.
Virgo. Para sa mga Virgo, ang Oktubre ay maaaring magdala ng pagkakataon para sa pagtuon sa mga detalyeng mahalaga sa iyong propesyonal na buhay. Maaaring kailanganin mong pag-aralan ang mga kasalukuyang proseso at gawain upang mas maging epektibo at produktibo. Ang iyong likas na pagiging organisado at metikuloso ay magiging malaking tulong sa pag-aayos ng mga aspeto ng iyong trabaho na nangangailangan ng atensyon. Sa personal na buhay, maaaring makaranas ka ng hamon sa mga relasyon na maaaring mag-udyok sa iyo na pag-isipan ang iyong approach sa pakikipag-ugnayan. Maglaan ng oras upang makinig at unawain ang mga damdamin ng iyong mga mahal sa buhay. Sa pamamagitan ng pagiging maingat at maalalahanin, mapapanatili mo ang balanse at pag-unawa sa bawat isa. Libra. Para sa mga Libra, ang Oktubre ay magdadala ng balanseng enerhiya na makakatulong sa iyo sa parehong propesyonal at personal na larangan. Maaaring makaranas ka ng mga pagsubok sa trabaho, ngunit ang iyong kakayahang magbigay ng patas na hatol at magplano ng maayos ay magdadala ng mga oportunidad upang malagpasan ito. Maging bukas sa mga bagong pakikipagtulungan na maaaring magpabuti sa iyong trabaho at magdulot ng positibong pag-unlad. Sa aspeto ng personal na buhay, ang iyong likas na kakayahan sa diplomasiya ay magdadala ng mas harmonyosong relasyon sa mga mahal mo sa buhay. Maglaan ng oras para sa pagkakaibigan at pagmamahal, lalo na't ikaw ay inaasahang magiging tulay ng koneksyon at pagkakaintindihan sa inyong grupo. Ang pagpapakita ng pagmamalasakit at pagiging matulungin ay magpapatibay sa inyong relasyon na magdudulot ng mas malalim na koneksyon sa lahat. Escorpio. Sa Oktubre, ang mga Escorpio ay maaaring makaranas ng malalim na emosyonal na pagbabago at personal na pagsisiyasat. Ang iyong likas na determinasyon ay tutulong sa iyo upang harapin ang mga hindi pagkakaintindihan o sugat mula sa nakaraan. Magiging mahalaga ang pagiging tapat sa iyong sarili at paghingi ng tulong mula sa mga pinagkakatiwalaang tao habang tinutuklasan ang landas patungo sa emosyonal na pagpapagaling. Sa mga relasyon, maaaring kailanganin mong maging mas bukas at malinaw sa iyong mga intensyon. Ito ay maaaring maging hamon, ngunit ang pagbabahagi ng iyong mga damdamin sa mga mahal sa buhay ay magdudulot ng mas malalim na pag-unawa at suporta. Huwag matakot na sumubok ng mga bagong paraan ng pakikipag-ugnayan at pagtutulungan upang mapabuti ang inyong samahan.
Sagittarius, ang Oktubre ay magdadala ng pakikipagsapalaran at pagpapalawak ng kaalaman para sa mga Sagittarius. Maaaring makaramdam ka ng kagustuhang tuklasin ang mga bagong lugar o ideya na magpapayaman sa iyong pananaw sa buhay. Maging ito man ay pisikal na paglalakbay o pag-aaral ng bagong kaalaman, ito ay magiging isang panahon ng paglago at inspirasyon na magdadala ng saya at pag-unlad sa iyong buhay. Sa personal na aspeto, ang iyong natural na sigla at optimismo ay magdadala ng saya sa iyong mga relasyon. Huwag kalimutan na maglaan ng oras para sa pamilya at mga kaibigan dahil sila ang magbibigay sa iyo ng emosyonal na suporta at pagmamahal. Ang pagbibigay halaga sa iyong mga mahal sa buhay ay magdudulot ng mas masiglang relasyon at makakatulong na mapanatili ang iyong pananaw sa positibong direksyon. Capricorn. Para sa mga Capricorn, ang Oktubre ay magbibigay diin sa pagpapalakas ng iyong mga pundasyon at pagtuon sa mga pangmatagalang layunin. Ang iyong pagiging praktikal at determinasyon ay magbibigay daan sa iyo upang magplano ng maayos at magtagumpay sa anumang hamon na dumating. Mag-ingat sa labis na pagtutok sa trabaho. Maglaan ng oras para sa pahinga at kasiyahan upang maiwasan ang pagkasunog. Sa personal na buhay, maaaring kailanganin mong bigyang pansin ang iyong relasyon sa pamilya at mga kaibigan. Maglaan ng oras upang makinig sa kanilang mga pangangailangan at ipahayag ang iyong suporta. Sa pamamagitan ng pagpapanatili ng bukas na komunikasyon at pag-unawa, mapapalalim mo ang iyong koneksyon sa kanila at magdadala ng mas masiglang ugnayan na makakatulong sa iyong personal na kaligayahan. Aquarius. Sa Oktubre, maaaring makaranas ang mga Aquarius ng mas matibay na pagnanais na palawakin ang kanilang pakikipag-ugnayan at bumuo ng mga bagong koneksyon. Ang iyong likas na inobasyon at pagnanais na makipagtulungan sa iba ay magdadala ng mga bagong ideya at proyekto na magpapalakas sa iyong personal at propesyonal na buhay. Huwag matakot magbukas ng mga bagong landas para sa paglago at pakikipagtulungan. Maglaan ng oras para sa sarili, pisikal man o emosyonal, upang manatiling balanse at energized. Ang pagpapalakas ng iyong pisikal at mental na kapakanan ay magbibigay daan sa iyo na patuloy na magbigay ng makabuluhang kontribusyon sa mga mahal mo sa buhay at komunidad.
Pisces, ang Oktubre ay maaaring magdala ng introspektibong panahon para sa mga Pisces, kung saan kailangan mong harapin ang iyong emosyon at damdamin. Gamitin ang oras na ito upang pagnilayan ang iyong mga hangarin at layunin. Maganda ring gumugol ng oras sa mga gawaing nagpapalakas ng iyong espiritual na aspeto tulad ng meditasyon, pagsusulat, o pakikipag-ugnayan sa kalikasan. Sa iyong personal na buhay, maaaring kailanganin mong maglaan ng oras upang pakinggan ang mga mahal mo sa buhay at unawain ang kanilang mga pangangailangan. Ang pagbabahagi ng iyong emosyon at pakikipag-usap ng tapat ay magpapatibay sa inyong relasyon at magdudulot ng mas malalim na koneksyon. Mag-ingat sa labis na pagiging emosyonal. Subukang manatiling kalmado at balanse sa lahat ng iyong pakikitungo.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.